Ito guys, magpapalit tayo ng spark plug. Kasi itong luma na spark plug, kaya mapapansin nyo, pudpud na. Oh. Pinaka-tip niya wala na. Kaya nahihirapan na siya sa minor. Halos wala nang minor, mahirap na paandarin. Kaya kapag ganyan na mahirap na paandarin, tas walang minor, yan, possible itong spark plug. Ito yung bago nating spark plug na ipapalit. Ito. Pansinin nyo yung tip niya. Ito to. Ayan o. Saka itong isa, halos ubos na to. Ang laki na ng clearance cap niya. Naubos na yung pinaka-tip niya, yung ganito niya. Kaya hirap na siya sa minor at hirap na rin siya paandarin na yan. Kaya papansin niya. Itong bago, tignan niya, makapal pa yung tip niya, yung electrode niya. Ito, wala na, ubos na. Yan. Yan. Ito yung, yan, yung bago, makapal pa yung electrode niya. Ito, wala na. Kaya, hirap na siya paandarin. At mahirap na rin yung minor niya. Hindi na rin, wala na yung tamang minor. Kaya ang mangyayari dyan, adjust tayo ng adjust sa minor. Ayan, dyan. Kaya kapag ganyan na yung spark plug natin, palitan natin. Ayan. Ito yearly naman to. Yearly palitan ng spark plug. Kaysa maabutan tayo ng punde. Kaysa mapundihan tayo sa alanganing lugar. Kaya, tandaan nyo kung nakailang taon na kayo sa spark plug nyo. Ayan. Pwede nyo na ang palitan pag nakaisang taon na kayo mahigit. Ayan, para hindi naabutin ng na mapundi at tumirik ang inyong motor. Kaya kung nakaisang taon na, pwede nang palitan. So yun, ito yung ipapalit natin, yung bago. Kasi wala na yan. Malapit na mapundi to. Ayan, titirik na yan at di na andar yung motor niya pagka naubos na yan. Ayan. Kaya hirap na siya sa minor eh. So yun lang, kapag yung spark plug natin ay isang taon na mahigit, pwede na natin palitan yan. Yun lang naman. At mura lang naman tong spark plug kaysa maabutan tayo ng tirik. So yun, maraming salamat sa inyong panonood. At ingat kayo sa pagkalikot ng inyong motor and God bless sa inyo.